Okay, so mao ni, mga higala, ang sitwasyon sa atong mga pagbabaha ug unya nanggawas ron sa pamantalaang Sunstar o pamantalaang The Freeman niya may mga pictures, no, sa babaha. Asa man tong sa Freeman dong, sa Freeman o sa Sunstar be? Unahon ta sa kuno tong The Freeman. Asa man ning The Freeman dong? Be, ato ko ipakita sa be karong adlaw ni. Asa man to? Flood Control Project ni, Flood Master Plan pushed. Okay, so mao ni siya. Pwede itong ma-zoom in pa ni dong sa pamantalang The Freeman ni karon. Na picture nila, mahigala, ato lang ning courtesy sa pamantalang The Freeman. Naguba ning kuan flood control project, no? Ni aw. Unya ang Sunstar pod murag mas tin-aw-tin-aw ning ilang kuan pod sa Sunstar kini ilang o kani Sunstar ni. Past planning failures cause Cebu City floods. Mao ni, mahigalay, title. Okay, mao ni oh ang kuan, ang flood control, mahigala, nga medyo gisiminto nga maoy maka kuan unta na kuan ni na naguba, mga higala. Unsa man iyang akong basahon ni gamay man ni kayo basahon to ha, kini ni ang iyang caption, no, ni ining mao nga picture, mga kahigalaan. Giingon diri: Damage riprap, a portion of a riprap in Sitio Lubang, Barangay Kasuntingan, Mandaue City. Uy, sa Kasuntingan din ni Mandaue City. Collapsed after the Butuanon River overflowed during a downpour on Friday night, August 15, 2025. So mao ni, mga kahigalaan, ang pagka na collapse, nahugno, ha? Gumuho, mo na ning ingon ni BBM nga gumuho. Mao ni ang gisusi, mahigala, ron, no? Kay ni hugno man niadtong milabayng Biyernes. A resident in Lubang said the riprap broke apart after the water overflowed the wall. Matod pa, mahigala, usa ka residente dito miingon sa Lubang nga kining maong riprap na hugno kini sa diha, mahigala, nga ang tubig ni overflow sa maong kini ni ang riprap. Suga na itong tubiga, mga suking tigpaminaw eh. Ha? Unya, in October 2024, a portion of the sabi ni, a portion of the riprap in Barangay Magikay collapsed after days of rain. Duna po kuno'y portion na itong Oktubre 2024, dunay portion sa Mahigala sa riprap sa may Barangay Magikay nahugno sad, no? The infrastructure is part of the 90 million flood control project. Oh, mao ni, mga higala, ning maong proyekto ha, sa Mandaue ni siya nga proyekto. Okay, tama kay medyo gamay-gamay man ning iyang caption. Kaning usa, unsa man ning usa, master plan for Metro Cebu Flood Master Plan pushed. Ang iyang kuan, unsa man ning iyang Unsa man iyang caption, gamay kaayo, no? A section of the flood control project in Barangay Tingob, Mandaue City collapsed after strong flood waters from the mountains battered the structure during heavy rains over the weekend. Mao gyapon ni. So mao ra ni sa pitsura, pero okay, kining sa the Freeman o kining sa kini ni ang dia, mahigala, sa kuan. The Freeman og sa Sunstar. Okay, mao ra ni siyang kuan na, mahigala. Unya si Cebu City South District Congressman Eduardo Edu Rama, mo ni nakasuwat sa pamantalaan The Freeman karon. Ilang balita ron nga buntaga, mga kaigsunan, no? Duna, mga higalay, iya karong gi ingnan ang Department of Public Works and Highways nga ilang i-extend ang ila, mahigalang, equitable flood control planning to Metro Cebu, citing its economic importance and growing vulnerability to severe flooding, mga suki tigpaminaw. So giingnan niya ang DPWH nga ibahin-bahin sa diha, dunay equitable. Bahin-bahin sa nagklaro ng mga project din asa dapit. May mabahinan po ng Cebu ani. Speaking at the House Committee on Public Accounts briefing, matod pa, mahigala, kini si Edu Rama dahil nisulti dito, mahigala, sa House Committee on Public Accounts. Atol sa briefing, mahigala, iyang gipush nga dunay immediate, dunay dinalian nga pagporma sa Metro Cebu Flood Mitigation Master Plan, mga higala, og iyang gi pahimugatan nga ang Cebu with over 3.5 million residents and an annual GDP exceeding 1 trillion pesos deserves the same strategic attention that Metro Manila receives through the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA.
Straight to the point.
So, ang Cebu, mahigala, may matagaan sad, mahigala, inana pod nga atensyon. Mao na ang gipush karon ni Congressman Edu Rama diri sa South District, mga sukid tigpaminaw, no? So kinahanglan kuno nga dunay directly proportional ang infrastructure development, mga kahigalaan, sa Cebu ug sa Manila. Di lang matagag atensyon dito, matagaan sa Cebu, pero tan-aw nako natagaan naman ni Cebu. In fact, second man ni di ay gani isa nga nakakuha mga projects.
Straight to the point.
Laliman ka top 2 ta sa nakakuha projects. Ang pangutana lang ani ron, pag abot sa Cebu, asa man, kinsa may nagbuot ana daykin? Kinsa may nag-decide nga kanang project ka adto ibutang dito, adto ibutang dito sa kilid-kilid? Wa ngano man unahan ning di sentro.
Straight to the point.
Department of Public Works and Highways. Kining atong regional director, ha? Bago pa man itong regional director, kinsa man itong regional director kanadto?
Kinsa may nagbuot ani? Kay nana nakagamhanan ang Cebu, ha? Dili ta top 10. Dili ta top 10 sa flood prone provinces, pero kita mo'y top 2 sa pagkinuhaay na mga higalag mga mihuras para sa flood control project. So ito pa, kining tawhana nga mao'y responsable nga nakakuha tagdaghan kayo sa gila ng tanaw kino provinces with the most projects. Ipa zoom in ko no dong para makita nako. Kino number 1 ang Bulacan. Sa gila ng Bulacan nga number 1 kay apil siya sa top 10 nga flood prone provinces.
Straight to the point.
Pero ang Cebu dili apil, number 2 ta. So kinsa ka ning manglaki? Kinsa ka ning tawhana nga nakakuha, mga higala, ini nga palabihan ang Cebu? Taga iba diri Cebu. Sa to pa pag binahinay dito sa flood control project, pag binahinay sa budget dito, pag kinuha ay og budget, wa magpalupig ang ato mahigalang mga Sugbuanon kung kinsa ning tawhana. Ah? Influential gyud ni, ha? Medyo gamhanan gyud ni. Kinsa ning tawhana, wa magpalupig na ikaduha ta. May gani kiwat na matapuan. Ato lang ni agi katawa-katawa ha, may gani kiwat na matapuan. Kay kanang top 1 mahigalang Bulacan, angayan man sa ginang naa mabutang kay apil man sa top 10 nga bahaunon. Ang kita mahigala wa ta maapil kani oh. Kini mga naapil. Sa mga naapil diha mga higala sa bahaunon, Cebu mo'y naapil niya. Pero pa gyud top top to pa ta. With the 414 projects, ang atong pangutana ari sa Department of Public Works and Highways, asa man ninyo ipamutang kining mao mga projects dinhi sa Cebu? Tagay ko og kana na ang lista be. Bisag ibutang ng tarpaulin din ha. Bisag ibutang ng tarpaulin, i-enumerate ko no. Kining 414 ka mga flood control projects, asa dapit ni, kinsay mga kontraktor ini?
Straight to the point.
Unsa man ang 414 projects? Ang nag-implement ini ang QM Builders, ila tanan ni kini 414 or dunay laing mga contractors nga nakakuha ani?
Straight to the point.
Ha? Wa tay katinawan hantod ron. Wa tay katinawan hantod ron. Kining QM Builders na apil siya sa top 4 sa giyagyag mga higala sa gisulti ni BBM sa mga contractors nga nakakuha og 20% sa more than 500 billion pesos nga flood control project.
Straight to the point.
Ha? Muna akong pangutana be, kinsa man ning atong Kini atong broadcast mega sipa-sipa ba na atong broadcast ron? Ha? Si Danilo Villar Jr. Kini maoy ilang regional director. Oh. Regional Director Danilo, mayo ba day may depensa, mahigala, sa QM Builders? Ah, paggawas ini balita ang mahigala dayon sang depensa nga way problema. Okay man na, pero wa na lang niya ina gamay na, sige lang kay mo susihon. After og mga one day, 2 days baka usa pa miingon niya wa may problema. At least mo ba nga nasusi gamay. Kani pag-ingon pag pangutana, mahigala, kanang panahon na gawas ang pamahayag ni BBM, ditso depensa. Bueno, kung tinuod ba gyud galing pod nga wa gyud, in fairness sa QM Builders, kay dunay naka sulti nato may galawa na man gyud. Kini ni ang kinsa man day tuod, Attorney John Caguladay, abogado ining QM Builders, basig mo tingog pwede. Bisa kinsa basta kay makasulti for and on behalf sa QM Builders ato pasultion. Ang tag-iya or doon na sa spokesperson kay ngano mangutana ta nga kining 414 projects nakuha ba ninyo ni or basig na pay lain nakakuha ni? Basig wa ihatag na tanan ba? In fairness ha, sa QM Builders, basig mingon QM Builders day nga na kana 414 projects pero dili na amo tanan. Na uban nga nakakuha ana. Nya sunod pangutana nako, kung dili ni inyo tanan, kinsa mang laing contractors nga nakakuha ani? Ha? Kay ato nga pangitaon ta ni hain man ni dapita, ngano man nga gibaha man ta? Nganong grabe man tong pagkabaha ah? Dawa man makapugong tong mga flood control projects.
Straight to the point.
DPWH 7 Director Danilo Villar Jr. Ang gihulipan niya kato si Ernesto Gregorio, na retired na, mga sukit paminaw, ha? Mo na iyang gihulipan. Mo na mangutana ta ba kay ato ning inventory oy og asa dapit ni kung taga DPWH parihay kuno, palihog kuno kung naamoy tarpaulin na gamay kay nagasto ng tarpaulin. I-enumerate ninyo ng mga projects kanang 414 ka mga projects aron makakita ang mga tao. Asa man dapit ng mao mga projects? Pila may kantidad anang mao mga projects? Ibutang ninyo ng tarpaulin, i-enumerate ninyo, i-plasta ninyo din ha, para masatisfied ang katawhan kay karon way impact. Maingon may galag 7 billion ang nabubo sa Cebu, hain man na, ngano wa may impact? Wa man ma-feel sa katawhang Subuanon kanang maong flood control project.
Straight to the point.
Ha? Mo ni dakong pangutana. So in fairness, mahigala, sa QM Builders, in fairness ha, malagmit og moingon ang QM Builders nga tinuoray lang dili kami tanan nakakuha ng 414. So ako sunod pangutana, kinsa may lain nga nakakuha? Or inyo ning kamoy nakakuha aning tanan? Makaingon tag grabiha no? 414 projects kamoy nakakuha, makaingon sa tag sana all.
Kung dili kamoy nakakuha, kinsa may laing nakakuha? Pila may budget? Asa man dapit ni nga mga projects? Kinsay nagbuot nga ngadto ibutang ning mga projects? Ha? Mo ni dakong pangutana, mga higala. Kinsa may nag-decide nga ngadto ni, ngadto ni? Adto ni ibutang dito, nganong tos probinsya to may mga projects ngan wa man bubuhi ang Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City, Talisay City nga grabe ang baha? Or gibubuan, wala ta mahibaw. So kung pila man kabuk, pila may gi-allocate for Cebu? Nga di man na kaya matud pa, mahigala, solbaron sa kwarta lang sa local government unit. So dunay national nga kwarta nga itabang. Ni man lagi dakong kwarta hay man eh.
Straight to the point.
Samtang naghisgot kog baha, kini di ay mga higalang atong cellphone no, usahay mo murag maminaw na to. Tingali tungod na kay mapislitan bitaw da kay. Kabantay ka ato bitong kabantay ka dahil murag algorithm na dai no nga kon ba. Kato bitong nagkuha kog ticket para Australia ba. Sa paglarga nako. Taod na daghan na nga nay promo kuno sa kanang eroplano. Murag makabati sa kuan sa kung sa imong pamisliton dito, automatic no nguyawa eh. Oh, nya unsa kung isulti murag maminaw akong cellphone. Musupply po nako dayon og kuan. Hisgot og baha ba. Sus, di kalit man ang mga higala og kana na ang agi sa kong wall ning kining Facebook. Ako lang acknowledge pod kay di man ni ako. Ako lang ang kunon may kanay akong komentaryo nga ako yung opinion, ako gyud na. Pero kining uban nga dili ako, ako i-acknowledge, may higala, si retired Judge Simeon Dumdum, ha? Kini si retired Judge Simeon Dumdum ay ni nga writer sad, tigsuwat ni kauban mi kaniadto sa Cebu Daily News. Unya karon murag wa na may mosuwat siguro si Judge Dumdum. Nya karon naa ko sa pamantala ang The Freeman. Mao nang na ako'y kulong pod kada Biyernes. Eh, Judge Dumdum maayo po ni. Nya maayo po ni may galang mo balak-balak. Na siya balak-balak may galang hiton sa baha-baha ba. Ako lang basahon, tagaan ako kanang kinabuhi ni iyang balak, mahigala. Courtesy of Judge former retired Judge Simeon Dumdum Jr. Ako nang hulaman imong balak, Judge, ha? Dili man ni ako. Ako kay acknowledge nga imo gyud ning balak, nga ako lang ning basahon des kahanginan. Kung medyo nalingaw sa ko ni imong balak sa baha. Eh, butangi ko no background sa baha dong names. Watay instrumental ani yung background ning balak-balak kay mo balak ko gamay akong basa akong gamiton ning balak ni Judge Dumdum. I-background ko no to sa atong social media tong kuan dong names. Katotoang kuha ilag audio katotoang kini ni ang baha ba karong buntag dito sa may kuan kana kana kani kani. O kadto. O kana sa matong kuno kana o. Sige kay akong balako ning kang Judge Dumdum nga kana na ang kuan former kini retired Judge Simeon Dumdum. Akong gi acknowledge niya ang kuan kini kalit ning agi gud. Uy, akong gitan-aw, uy, nindot niyang pagka kuan na Bisaya niya balak ka kani giingon ay. Mo ni giingon ni retired Judge Simeon Dumdum, courtesy niya.
Kay siya nag-compose aning balak. Ani ang iyang title, Baha sa Sapa-Sapa. Sa sapa-sapa tubig nag-awas, gikan sa langit ulan nga way kupas. Sa bukid taas nagtapok ang tubig, nagdagan sa suba way makalupig. Hasta ngilngiga ay. Atong tiwason, mga higala, ingon siya nga, "Ubukirang lunhaw imong mga luha, nagbaha sa sapa-sapa. Ang yuta na lumos, ang kanal na puno, sa kusog nga tubig tanan na humod. Gikan sa bagyo, sa hangin nga kusog, ang sapa-sapa nagdala og kusog nga sulog. Mga kahoy nga gipagputol sa tao nakasamot sa baha, o sapa-sapa imong istorya gisulti sa tubig sa imong luha, gikan sa kinaiyahan nga nagminatay, paminawa kining usa kapag pahimang nubay."
Straight to the point.
Kuyaw na iyang kuan nindot sa ni Judge Dumdum. Asa man ni ato ipahinungod sa asa man ni ipahinungod, Judge? Sa kuan ni sa mga sa kinaiyahan, sa baha o sa QM Builders? O ato ipahinungod ni sa mga politiko nga nakakuha gyud dito, mga higalag. Daghang mihuras ha, daghang mihuras dito sa kauluhan. Kani oh, sapa-sapa ha. Asa ba kato ipahinungod ni? <laughs> Pahinungod siguro to sa kinaiyahan. Oy. Ako lang ni agi katawa-katawa, mga higala ha, kay kini ang tungod ining sitwasyon na, mga sukid di paminaw. So atong balikan, mga higala, ning atong problema sa mga baha ha, kay kini ni ang sa unta man mao man ito na sinati rong buntag, mga sukid di paminaw.